Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayong nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Huwag po ninyong kalilimutan mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Cassy. twenty-eight years old. Bata pa nga lamang ako, ay pangarap ko na ang isang maging nurse. A typical dream ng isang bata. Kinasal ako sa aking asawa na si Franco. Hindi namin mga tunay na pagkakakilanlan. Wala pa nga kaming anak dahil bagong kasal lamang kami. At dahil pandemic nga noon, nagkalayo kaming dalawa nito nang ma-lockdown ito sa Maynila. Habang ako naman ay nasa Pangasinan. Maayos ang buhay namin mag-asawa. At nang magkaroon ng G C Q, umuwi na rin ang aking mister. Hindi pa rin kami nagkaroon ng baby. At hindi ko nga alam kung bakit. Parehas naman kaming walang problema. E pinagpasa Diyos na nga lang namin ang lahat-lahat. Nang bumalik siya sa Maynila bilang isang electrical engineer, naiwan na naman ako sa bahay ng mag-isa. Nasanay na nga lang ako sa setup na meron kami. Maayos naman ang trabaho ko sa ospital. Hanggang sa dumating ang magkapatid na Johnny at Jenny. Hindi rin nila ito tunay na mga pangalan. Naging private nurse ako ni Jenny dahil may leukemia ito sa edad na kinse anyos. Nalulungkot nga ako para sa bata, pero natutuwa naman ako sa determinasyon nito para mabuhay. Hindi ko nga akalain na sa pagiging private nurse ko sa batang ito, sa dalagitang ito, ay mangyayari ang kinakatakot ko. Nang minsang dumalaw ang kuya ni Jenny sa ospital, ay pinakilala niya ito sa akin. Hindi kasi nila alam na may asawa na nga akong tao. Miss Cassy, ipapakilala ko sa iyo si Kuya Johnny ko. Galing pa itong Argentina. At take note, no girlfriend since birth yan ha. Pagpapakilala ng dalagita sa akin na may pagkapilya. Masayahin talaga siya at purong positive ang makikita at maririnig mo sa kanya. Kaya't kahit hanggat maaari ay iniiwasan ko rin na may masabi ako rito na ikasasama naman ang loob niya. May tsura rin si Johnny, matangkad at sakto lang ang pangangatawan para sa edad niya. Ang hula ko nga ay nasa twenty-four na ito. Nang makita ko naman ang maging reaksyon ni Johnny na halos mamutla na sa kahihiyan dahil sa pagpapakilala ng kapatid niya, ay napangiti ako rito.
Huwag mo na nga lang seryosohin ang mga sinasabi niya. Makulit talaga yan at mahilig magpatawa. Giit nito sabay nahuli ko ang pagnakaw na tingin nito sa katawan ko. Hindi naman ako nag-isip ng masama sa kanya. Medyo maiksi talaga kasi nga ang uniforme namin sa ospital, kaya't kahit sinong lalaki siguro ay mapapatingin din ng ganoon sa akin. Hindi naman din sa pagmamayabang, sexy pa rin talaga ako. Siguro dahil hindi pa nga ako nagkakaanak. Gayunpaman, natuwa na lang ako sa naging lambingan nila. Nainggit ako kasi solong anak lang ako ng mga magulang ko. Nakikita ko kung paano alagaan ni Johnny ang kanyang kapatid. To the point na nalaman ko na umuwi pala talaga ito kapag ka gusto ng kanyang kapatid. Kagaya na lang ngayon na birthday nito at dito namin sinelebrate ang kaarawan ng dalagita. Nakilala ko rin ang mga magulang ng dalawa at mababait din ang mga ito. Hindi na rin nga ako nagtaka kung saan namana o nagmana ang magkapatid. Pagkatapos nga ng birthday ni Jenny, umalis na rin si Johnny. Hindi ko alam kung bakit pati ako ay nakaramdam ng lungkot nang makitang umiiyak si Jenny. Pinuntahan ko siya para hindi na nga siya umiyak. Clea, kaya tahan na. Babalik din naman ang Kuya Johnny mo, wika ko, upang kahit papaano ay maibsan ang kalungkutan nito. Bakit hindi mo na lang sinabi sa kanya na dito na lang siya magstay? Sagot naman ito. Eh kasi Jen, hindi ko natapos ang sasabihin ko nang muli siyang magsalita. Bakit hindi na lang ikaw ang ligawan niya? Tapos make a family para hindi na siya umalis pa. It's a good idea, no? Sagot naman ito. Jen, hindi naman ganoon kadali ang gusto mo. Magkaiba kami ng gusto ng kuya mo. Sagot ko. Hindi ko na nga lang sinabi na may asawa na ako dahil baka lalong masaktan ang dalagita. Araw-araw nasa ospital ako at palagi kong binabantayan at inaalagaan si Jen. Halos hindi na nga ako makapag-duty na maayos. Pero naiintindihan naman ng ospital since private ito at ito ang gusto ng pamilya ng dalagita. Lumipas nga ang isang taon, umuwi ulit si Johnny. Marami pa nga siyang dalang mga pasalubong at wala akong kamalay-malay na meron din pala ako. Nahiya itong iabot sa akin kaya't si Jen na lang ang nag-abot. Miss Cassy, maraming pasalubong si Kuya for you. Sinabi ko naman sa iyo eh, gusto ka talaga niya. Biro pa nga nito habang naroon lamang si Johnny at nakikinig lang din sa amin. Inabot ko na lamang ang binigay niya. Ganon ko siya lambingin simula noon. Matagal na rin ang pinagsamahan namin ng dalagita dahil sa karamdaman niya. Miss Cassy, mamaya agahan mo ang uwi ha? Wika naman ito. Bakit naman? Pagtatanong ko dito. Basta magde-date kayo ni Kuya. Buyo niya at natawa na lamang ako.
At nang napatingin ako kay Johnny ay tila nag-blush na ito sa kahihiyan. Kaya't pinatigil ko na nga si Jenny sa kakaasar dito. Kinahapunan, nagulat ako nang lumapit si Johnny sa amin. Pa-out na nga ako sa trabaho ko ng mga oras na yun. Pwede ba tayong mag-usap? Wika niya. Ako naman ay pumayag naman at wala naman kasi akong gagawin. Niyaya niya akong lumabas. Hindi ako nag-assume na date iyon dahil ang sinasabi nga ni Jenny, kagaya nga ng sinabi ng magkapatid. Pumunta na nga kami sa coffee shop. Simula raw kasi nang maging private nurse ako ng kapatid niya. Sumigla ito at sumaya. Bumalik raw ang ngiti nito. Matagal daw nawala ito nang malaman ni Jenny na may sakit siya. Tinapat niya nga rin ako na natutuwa siya sa akin, pero hindi sa gusto niya ako. Ewan ko ba, bakit parang nasaktan ako sa sinabi niya na dapat ay hindi ko naman maramdaman. Tinawanan ko na lang siya para hindi ako mapahiya. Oo naman, wala iyon. I'm happy na nakatulong ako, sagot ko. At dahil medyo nga lumalalim na ang gabi ay nag-aya na nga akong umuwi. Gusto pa nga sana niya akong ihatid kaso hindi ako pumayag. Kina- kinaumagahan ay wala si Johnny. Hindi na nga ako nagtanong kay Jen. Pero nakita ko ang kakaibang ngiti nito. Inasar niya ako na nag-date daw kami kapatid ng kapatid niya kagabi. Sabay pinakita ang picture naming dalawa sa cellphone niya. Natawa na nga lang ako at napaisip. Siguro nga ay gusto ng dalagita na magka-girlfriend na ang kuya niya bago pa man din siya mawala. Nakita ko kasi ang files niya sa ospital. At nakakalungkot man, pero kailangan naming tanggapin na ilang buwan na lamang ang buhay niya. Araw ng linggo na dapat uuwi ang aking asawa, ngunit hindi ito nakauwi. Di ko nga alam kung magdududa ba ako. Hanggang sa isang chat message ang natanggap ko mula sa dati kong kaklase nung college ako. Kalakip nito ang picture ng asawa ko na merong kasamang iba. At magka-holding hands pa ang dalawa. Hindi ko alam kung anong magiging reaksyon ko o mararamdaman. Naguguluhan ako ng araw na iyon. Imbes na wala akong trabaho, ay nagtungo ako sa ospital at doon ko nakita si Johnny. Nagulat pa nga siya kung bakit naroon ako sapagkat alam niyang walang pasok ako ng ganoong araw sa ospital. Hindi naman siya nagtanong, kaya't wala kaming pinag-usapan malipa, maliban kay Jen. Tinapat ko siya at alam na raw niya ito. Nagulat naman ako. At hiniling niya sa akin, baka pwedeng ligawan kita at magpanggap na tayong dalawa para pasayahin lang ang kapatid ko. Maibigay lang yung kahilingan niya. Pagwika naman niya. Ewan ko ba, bakit ang bilis kong pumayag at sumagot dito ng oo? Siguro nga ito na lang yung way ko para makaganti sa asawa ko. Pagdating ko kinabukasan sa trabaho ay naabutan ko si Johnny at Jen na nag-uusap.
Ang kinagulat ko pa ay ang pag-abot sa akin ng bungkos ng mga bulaklak ni Johnny. Literal na nililigawan niya ako at kitang-kita ko ang saya sa mga mata ng dalaga. Araw-araw ganoon ang setup namin. Hanggat sa kinailangan na ulit umalis ni Johnny at ako naman ay hinarap ko ang aking asawa at pinakita sa kanya ang picture. Nung una ay todo deny siya, pero sa huli ay umamin siya at sinabi niya naman na katrabaho niya iyon. Labis na ikinagulat ko ang sumunod na mga linyang lumabas sa kanyang bibig dahil nasabi niya na buntis daw ito. Grabe ang iyak ko, hagulgul talaga. Gumuho ang mundo ko para akong binuhusan ng malamig na tubig noong araw na iyon. Gusto ko siyang kumprontahin at saktan, pero para namang okay lang sa akin. Hindi ko maintindihan ang aking sarili. Pero at the back of my mind, nasabi ko na parang hindi ko na rin pala siya mahal. Nasaktan ako dahil siguro sa pride lamang o sa ego na meron sa aming dalawa. Ilang araw pa nga ang lumipas ay nag-usap na lamang kami na magpirmahan na lang at maghiwalay ng maayos. Wala namang kaming anak kaya't wala kaming problema. Nagparaya lang ako para buuin niya ang kanilang pamilya. Alam kong mahirap at masakit. Pero hindi ako yung tipo ng babae na maghahabol sa lalaking mas pinili ang iba kesa sa akin. Pinagpasalamat ko na lang talaga at hindi ako binigyan ng supling galing sa kanya. Sa katulad niyang manloloko, lumipas ang ilang taon. Himalang bumuti muli ang kalagayan ni Jen. Bumalik ulit si Johnny. At doon ko siya sinagot. At unti-unting may namagitan na nga sa amin. Dinala niya ako sa bahay niya at doon naganap ang aming unang gabi. Sobrang nahihiya pa nga ito kasi totoong wala pa nga siyang karanasan pagdating sa alam niyo na. At halata ko naman na totoo yun. Pero aminado akong lalo akong nag-alab nang malaman kong ako ang una niya. Halos hindi na nga ako pakawala ni Johnny noong gabing iyon. Maski ako ay napayakap na lamang din nang mahigpit sa hindi malilimutang saglit ng pagsasama namin. Hindi ko rin sa kanya tinago ang nakaraan ko, pero nagtaka ako nang sabihin niyang, alam ko, in-stalk kita kung sino ka. Even the smallest things about you ay alam ko. Sagot nito. At ang kinagulat ko pa na sumunod ang mga linyahan niya.
Sabi niya, simula nang malaman ko na kung sino ka, nakasal ka na. Naisip ko na wala akong pag-asa sa iyo. Kaya nung araw na iyon ay sinabi ko sa sarili ko na wala na. Pero, I love you since I saw your picture. At sa lahat ng magandang kwento ng kapatid ko tungkol sa iyo. Hindi ako makapaniwala sa mga sinabi niya. Nakadama ako ng totoong pagmamahal at kalinga. At dahil doon ay na- nahalikan ko siya sa sobrang saya ko at may naganap sa aming dalawa. Makalipas ng ilang taon ay muling umalis si Johnny para bumalik sa kanyang trabaho at ako ay naiwan. Inayos ko na rin ang formal ang hiwalayan namin ng aking asawa. At dahil sa pera at koneksyon ng pamilya ni Johnny bago siya umuwi, ay napawalang bisa ang kasal namin ng dati kong asawa. Sa inabahaba rin naman ang mga nangyari sa amin, simbahan din ang aming tuloy. At natupad ang pangarap ni Jen na magka-love life ang Kuya Johnny niya. Isa siya sa naging bridesmaid ko noong araw na iyon. Hindi ko alam kung anong klaseng tadhana ito, pero ang masasabi ko, I'm happy and blessed na dumating si Johnny at Jenny sa buhay ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Nagmamahal, Cassy.